Isang grupo na naman ang sumubok at dumayo sa akin.
Sino yung lalaban nyo? Sino yung lalaban nyo?
Ako.
Ito, ito.
Guys, sobrang dami nila nagpunta dito pero siya daw yung lalaban sa akin. Siya daw kasi yung pinakamalakas.
Wala siya, top 1, mouse ko.
Grabe, napakasuportado nila sa kasama nila. Eh kasi nga siya nga daw yung pinakamalakas sa kanila. Hindi rin naman natin maitatanggi kasi kitang-kita nyo sa galaw niya. Early pa lang talagang binabaog niya na ako. Akala nga nilang lahat mapi-first blood na ako eh. Nagsigawan ba naman kaagad?
Ay, wala na!
Masyadong maaga ang kanilang pagdiriwang, hindi na nga ako umuwi para naman siya ay lumamang.
Yun! Ayun na! Sinatabi ko na nga ba, patay ka, Anya.
Sayang kasi di siya tinamaan ng ulti ko kaya nilapitan ko na lang. Ngayon ako naman ang kanyang tinatakbuhan. Kailangan mapalow HP ko yung buhay niya bago pa siya tuluyang makatakas. Subalit tinulak niya ako palayo para di ko siya maabutan. Kaya't akin na lang siyang binawasan. Alam kong uuwi siya para magpapuno ng buhay pero malas niya kasi siya ay aking nakita. Hindi na ako nagdalawang isip para pasukin siya sa tore. Subalit siya ay sinuwerte. Kung sa tingin niya ligtas na siya sa mga kamay ko, nagkakamali siya dahil naghihintay lang ako ng tamang tiyempo. Ginaya niya nga yung strategy ko eh, yung hindi uuwi kahit low HP na. Pasensya na sapagkat sa ganyang bagay ako lamang ang nakakagawa. Sa ilang saglit lang nasa harapan niya na ang bida.
Dikit mo! Dikit mo! Ayan, patay din yung creep.
Doon na nagkasunod-sunod ang kanyang mga kamalasan sa tuwing nagtatagpo kami, yun din ang kanyang katapusan. Halos hindi niya alam kung saan siya dadaan pero ako alam kong isa lang ang kanyang patutunguhan.
Putang ina mo, layo.
Ang bawat kanyang pagpapakita o paglabas ay meron yung katumbas. Isang nag-aapoy na sibat na siyang lalagas.
Nice one! Nice one, Jake! Wala si Anya yun.
Sa puntong ito, sa akin na sila nagna-nice one imbis na sa kanilang kasamahan. Ibang klase na rin kasi ang aking pinapakita na kanilang nasasaksihan. Grabe, tansyadong-tansyado ko na talaga ang ulti ni Moskov kaya ingat-ingat na lang. Basta nasa pool, asahan yung merong mapapaslang. Medyo kalmado pa si Idol dito pero di maiiwasan ang pagkamot sa ulo. Kapag nakalaban nyo kasi ako guys, hindi biro. Papalabas pa lang ng base ang sibat ko ay inyo nang masasalo. Tapos sa ilang hit lang talagang burado.
Aray ko.
Napabulong na lang siya ng grabe sa lahat ng mga nangyari.
Huwag ka mawala ng pag-asa, pre.
Nang marinig niya yung sinabi ng isa niyang kasama na huwag mawawala ng pag-asa, doon na siya nagkaroon ng gana. Tumayo lang ako bilang partida.
Ulti niya. Sabay padikitin mo sa pader niya.
Kasalisi.
Nice one!
Gago, naligaw ako dun ah.
Power off.
Wala ako dun ah.
Feeling ko guys, napahiya ako doon pero di ko na lang pinahalata. Ang paghihiganti ay isinukli ko na lang sa kanya.
Loko! Saglit ko. Ano ba? Parang ang papel ah.
May narinig akong nagsabi na parang papel daw kaya inulit ko, yun ang naging sanhi ng kanyang pagkatunaw.
Tatlong sibat lang oh. Ginawa kang leon.
Sunod-sunod na yan guys hanggang dulo, panoorin nyo.
Tatay, utang ina. Wala na yun niya.
Aray ko.
2v2. Didig. Laban dyan. Wala talaga.
Aray ko.
Aray ko.
Ayoko na, tol.
Nice. Wala na, meron na siyang ano, Queen's Wings na siya eh. Queen's Wings.
At ayun na nga guys, habang inaantay natin ang aking pagkapanalo, nais kong ipabatid sa inyo na ang score ko na ngayon ay 182 wins, 0 losses. Until now, naghahantay pa rin ako ng makakatalo sa akin, halina't inyo na akong dayuhin.
Lalaban kay Tori ko eh.
Woo!
Ito, nice game. Thank you, thank you.
Nice game, nice game. Okay, next, next, next.
Next, next.
Ano lang yan?